Balita naman po sa mga lalawigan, sinuspinde ng lokal na pamahalaan ng Bangued Abra ang ilang opisyal ng barangay sa Calaba matapos ipatupad ang death penalty ordinance kaugnay sa pagtatapon ng basura. Kabilang sa mga sinuspinde ni Bangued Mayor Mila Valera, sina Barangay Calaba Chairman Renato Brasuela at iba pang limang kagawad at SK Chairperson. Pebrero ngayong taon ang ipatupad yan sa ilalim ng third offense sa iligal na pagtatapon ng basura sa nasabing barangay. 3 buwang suspensyon ang ipinataw ng LGU ng Bangued sa mga nabanggit na opisyal ng barangay. Pasintabi po sa mga nanonood at nakikinig sa ating balita ngayong umaga, bangkay na at naaagnas ng matagpuan ng mga residenteng isang lalaking nakasilid sa sako sa Badian, Cebu. Nangyari yan matapos mapansin ng mga residente sa Barangay Santicon ang umaalingasaw na amoy. Nang puntahan ang bangin, dito nga tumambad ang patay na biktima sa loob ng isang sako. Ayon sa mga otoridad, una yan na nadiskubre ng isang binatilyo na nangangahoy sa kabundukan. Inaalam pa nga ng pulisya ang pagkakakilanlan ng biktima habang nagsasagawa na ng investigasyon ng Badian Police kung sino ang nasa likod ng krimen. Timbog naman ang dalawang lalaki matapos magnakaw ng motorsiklo sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa report, ipaparada na sana ng grade 10 student na biktima ang kanyang motor Lunes ng madaling araw. Nang bigla siyang puntahan ng mga suspect na nakamotor din, saka ito tinutukan ng baril. Mabilis na tinangay ng mga magnanakaw ang motor, saka naman agad tumakas. Kinilalang nasabing mga magnanakaw na sina Eric Gurap at John Baleros. Agad namang rumesponding pulisya. Saka hinabol ang mga tumangay sa motor. Nagpalitan pa ng putok ng baril at sumpak ang mga kawatan at pulis. Dito na nga bumangga ang motor ng salarin sa isa pang MPV. Nahaharap sila ngayon sa patong-patong na reklamo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.